Alam niyo ba kung paano paramihin ang bulaklak ng kalamansi? Hello mga ka-agri! Sa video na to, ituturo ko po sa inyo yung simple tips para maparami natin yung bulaklak ng kalamansi at maparami din natin yung mga bunga. Coming up! So ito po yung tanim kong kalamansi na hitik sa bunga. Marami na po ako na-harvest dito, tapos marami pang pitasin. Ayan, punong-puno siya ng bunga hanggang dito. So halos bawat tangkay may mga bunga. Ayan. Yung wala lang siyang bulaklak kasi may mga bunga pa siya. So kailangan i-harvest natin para lumabas yung mga bulaklak. Kung gusto niyo pong mabilis magbulaklak at magbunga yung inyong kalamansi, ang itatanim po natin yung mga marcot or grafted. Kasi kung itatanim natin yung galing po sa buto, aabutin kayo ng mga 3 to 5 years bago po siya magbulaklak. So matagal. Yan po yung isang dahilan kung bakit ayaw magbulaklak at ayaw din magbunga ng mga kalamansi. Kasi nga seeds siya galing. So depende pa po yan sa pag-aalaga. Minsan lumalagpas pa ng 5 taon kung hindi siya maalagaan. Pero kung gusto niyo pong mabilis, pwede kayong bumili ng mga marcot tulad po nito. Tanim ko dito sa aking backyard garden, mga grafted tsaka marcot. Ang presyo po nito, depende sa laki. Makakabili kayo ng grafted or marcot ng 100 to 300 pesos. Yan po, yung iba may mga bulaklak at bunga na. So mabilis siyang pabulaklakin. Kaya lang kung yung marcot ay 1 year pa lang, hindi pa po yan ganun kadami yung kanyang ibubunga. Maaring marami siyang bulaklak pero konti yung mabubuo, konti yung lalaking bunga. Kasi wala pa po siya sa hustong gulang, ang ititira niya lang yung kaya niya pong palakihin. Kahit punong-puno yan siya ng bulaklak, malalaglag at malalaglag yung ibang bulaklak, pati po yung mga bunga. Pagka gamunggo na, malalaglag yan kasi nga hindi niya kayang suportahan dahil hindi pa husto yung kanyang gulang. Pero after 1 year, yan, unti-unti nang dumadami yung kaya niya pong palakihin na bunga. Tulad po ng ibang mga fruit trees, itong kalamansi merong season din. Buwan po ng September yung pinaka-peak ng pagbubunga ng kalamansi. Yan din po yung buwan kung saan bagsak yung presyo ng kalamansi kasi marami pong harvest. Magsisimula yung pagbubulaklak ng kalamansi sa buwan po ng June. Tapos aabutin siya ng mga 3 to 4 months, magiging harvestable na at malalaki na yung bunga ng kalamansi.
Pero kaya po natin pabungahin at pabulaklakin yung kalamansi ng buong taon. Yan lang po yung season kung saan sobrang dami talaga ng kanyang bunga. Kung maalagaan natin, pwede natin siya pabungahin ng one whole year. So may technique lang po na ginagawa. So ito po yung mga technique para maparami natin yung bulaklak. Ito natutunan ko sa isang kalamansi grower, yung pagtitigang ng lupa. So ginagawa po dito, pinapatuyuan yung lupa ng 2 to 3 weeks, walang dilig-dilig, talagang tuyong-tuyo yung lupa. Tapos bigla siyang didiligan, parang ginugulat yung kalamansi. Kaya magpuproduce siya ng mga bulaklak. Tapos sasabayan din siya ng abono para lumabas yung mga bulaklak. So same principles din, kaya maraming bulaklak pagdating ng June kasi galing po siya ng summer, galing siya ng tag-init. Pagdating ng buwan ng June, nagsisimula na po yung tag-ulan. So mabibigla siya sa ulan, kaya marami pong bulaklak yung lumalabas. Yung isa pang technique ay yung pagpupruning, pag-aalis natin ng mga suckers. Ito, yung mga irregular shape na sanga. Itong sucker kasi malakas po yan sumipsip ng nutrients. Although nagbubulaklak at nagbubunga rin yung mga sanga na to, pero sayang yung nutrients na kinukonsume nila. Ito po yung itsura niya. Kumbaga hindi proportion yung kinukonsume niyang energy, nutrients dun sa binubunga. Kaya sayang po, ano? Kumbaga useless. So yan po yung itsura ng suckers. Irregular yung kanyang hugis. So ito po yung sample ng suckers. Ayan, yan o. Kung makita nyo po, irregular shape. Ayan, hanggang dito. Ayan, may bunga siya. Pero hanggang dalawa lang. So hindi tulad dito, itong sanga na to. Ayan o. Marami hanggang dun sa dulo. Meron pa dito mga tumubo. Dito walang ibang sanga. So siya lang talaga, walang secondary branches. Tapos dalawa lang tumubo sa dulo, maliliit pa. So yan po yung nangyayari pag tumubo siya sa suckers. Kaya napakahalaga po ng regular na pagpupruning ng kalamansi. Unang-una, para maalis natin yung mga suckers. Then pangalawa, hindi siya tumaas ng tumaas, lalo na po kung nakatanim yung kalamansi sa lupa. Kasi kung sobrang tataas yan ng tataas, mahihirapan din po kayong mag-harvest. So pinupruning yan, minimaintain yung tamang height para madali po yung pag-harvest.
Then, yung isa pang technique, yung palagiang pag-harvest ng kalamansi. So, tulad nito, kung makikita nyo po, napakadami niyang bunga. Pero wala po kayong makikita na kasunod. Wala siyang bagong bulaklak kasi may mga hinog na na bunga, harvestable na, kaya dapat pinipitas na yan. So dahil ito, nahihinog yung mga bunga, kaya wala siyang napuproduce na bagong bulaklak. Kumbaga yung concentration ng growth, ng nutrients, ng kanyang energy, napupunta dito sa mga bunga. Kaya walang tumutubo na bagong bulaklak. So ito po, pag hinarvest natin, after few days, may makikita na tayo dyan na bagong sibol na bulaklak. Yung isa pang technique ay yung pag-aalaga natin ng mga bulaklak. So ito pong mga bulaklak na yan, pagka hindi pa siya napopollinate, pwede pong masira. Pwede siyang masira ng ulan, pwede rin siya masira ng tubig pag nagdidilig tayo. Lalo na po pag hose yung ginamit. Yung mga bulaklak na yan, yung mga bagong sibol, yung bagong buka na yan, pag nabasa yung pollen na yan at hindi pa siya na-pollinate, hindi po siya mabubuo. Yan, hindi siya magiging bunga. So sayang, kahit marami siyang bulaklak, kung nasira naman siya, hindi rin siya magiging bunga. So kailangan ingatan natin mabasa yung mga bagong sibol. So kung mag-apply kayo ng foliar fertilizer, iwasan nyo pong tamaan yung mga bagong sibol na bulaklak. And then, itong mga bulaklak na to, para hindi po basta-basta malaglag, ugaliin po natin na mag-apply ng calcium. Itong calcium, nakakatulong ito para tumibay yung kapit ng mga bulaklak at hindi po sila basta-basta malaglag. So hindi lang po bulaklak, pati po yung bunga, yan, tumitibay yung kapit ng tangkay. So pwede kayong mag-apply ng calcium phosphate, calcium carbonate para tumibay yung tanim, pati yung kapit ng mga bulaklak. Yung isa pang technique ay yung pag-apply natin ng fertilizer. Fertilizer na mataas po sa potassium. Kasi yung potassium, yan po yung nagpaparami ng mga bulaklak. So ano-ano ba yung mga sources ng potassium-rich fertilizer? Kung kayo po ay nag-organic, pwede itong swamp fertilizer na merong saha ng saging o yung katawan ng saging, merong mga balat ng gulay, balat ng prutas. Yan po yung pagkukunan natin ng potassium. Kung gumawa naman kayo ng concoction tulad ng fermented fruit juice, yan, pwede rin. Yung banana peel tea, pwede rin. Kung sa commercial naman or synthetic fertilizer, yung 0060, yung potash, yan, pwede natin i-apply. Or yung 11114, kasi meron din po yung potassium, nitrogen, tsaka phosphorus. Ako, ito lang po yung ginagamit ko. Yung Swamp fertilizer. Hindi na po ako bumibili. Binababad ko lang yung mga kitchen waste, balat ng gulay, balat ng prutas. Yan, nagcha-chop ako ng sanga ng saging, yung mga dahon ng malunggay. Pinagsasama-sama ko po dito. Binubrew ko ng 3 araw, tapos yan yung pinagdidilig ko. So, kaya yung ibang kalamansi doon may mga bulaklak kasi nadiligan ko na po ng swamp fertilizer. Yung isa lang yung wala pa talagang bulaklak kasi may mga hinog siya na bunga. Kaya walang tumutubo na bagong bulaklak. Pero pag hinarvest yon, mga ilang araw lang lalabas yung kanyang mga bulaklak. So yung pinagtaniman ko nito nasa siguro mga 6 liters na container. Mas maganda po kung mas malaki yung container kasi lumalaki itong kalamansi para mas maka-expand po yung kanyang ugat. Kasi kung maliit, malilimitahan yung laki ng kalamansi. So sana po nakatulong yung information na to sa pagpapabulaklak ng kalamansi. Para kung may tanim din kayo na nasa container, madali nyo pong alagaan, mapapabulaklak nyo siya at mapapabunga. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!